Pinagtripan ang ayin ng lipstick. <laughs>
Kabila naman.
Titira sa imong lipstick, ate. Karen. Daw.
Uy! Ang sangipon na.
Ay, grabe ang ayin ko. Wow, wow, ganda-ganda. Lumabas ang gandang ano. Oh, ganda-ganda naman ang kayin. <laughs> Mamang ayin na pagtripan.
Kulang pa yan.
Meron pa ba?
Things can.
Ah, pagandahin mo, ate.
Patay si ano. Pili ka dito, B. That moisturize your skin.
<laughs> Nakatingin si Karen. <laughs> Ikaw, pinagtripan mo ako, ha?
Ah.
Di man namin moisturizer, uy.
Ano pala yan? Premium Sunscreen.
Sunblock.
Oh, you know, hydration. Mag-ano man din yan.
Nagtayo daw ang ate ng salon. Ng beauty salon. Kay si Karen ang model.
Sobra pala. Ma?
Ay, iubos mo na sa kanya yun.
Tarong, di.
Oh, ganda-ganda naman ang Karen Kate na yan ay.
Sobrang puti na lang.
Napagtripan na si Ayin ay. Ni ate ay.
Kaya sa leeg.
Ganda. Ganda ikaw. Ganda. Ala, ganda-ganda ng kain ay.
Sana man na imong cellphone kay puro puti.